Thank you for your treat. Wala na?
Na yan siya.
Ano? Super pagod na. Yung pamabasa ngayon. Yari na po ang orientation namin for exit interview. Hi! Lalero, talala, tung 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 sahur. Hi, Nay! Hindi. Mag-ano kami? Mamaya na mag-start. Hi, Nay! Talalero, talala.
Baby, baby.
Jingan. Okay na, tama. Later na.
Hi, Nay!
Sige, mamaya sa labas. Ay, pero ko ba yan? Ay, yan. Oo nga. Yes, passer. Si Nancy. Morning. Ay, ngayon nga pa rin ako. Nga pa rin kami lang. Doon talaga buhay.
Saan mo na may boses mo?
Doon panlalakasan, wala ng energy. Ubos na, ubos na.
Kailan take ka mga gabi?
Apat.
Saan ka na?
It's a state your name. <laughs> Oo, state your name pa rin ako.
Ano ba yung mga tinatanong sa angat?
Card lang. Pero ngayon kailangan matapos ito.
Kaya na, tapos na. Magpapakabasa na tayo mamaya.
Yes.
Magsiswimming ka today.
Sabi, kahit madumi pa yan.
Hintayin ka namin.
Yes. Hilong-hilo na si Naishi nyo. Ship security awareness and seafarer security duties. Designated security duties. Kain. Inuuna ko pa yung vlog, di na ako makasagot. Ayan. Thank you for your treat. Lakas. Lechon. Before magisa ang utak. Di ka. So much. Tsura mo. Ay, nako. Ayoko na. Ano ako, safety measures ako, nag-stop CL. Ikaw pa, ang ganda mo, no? Yari ka, no? Madumi na ba yung tubig?
Ha?
Okay lang. Wala na? Questions, Nay. Mamang! Pasok si Mamang!
Pasok. Effort!
Ako na lang. Ako na lang ba?
Ayun pa yun.
<laughs> Si serious na siya ngayon. Serious mode. Agent Cadet Agustin ready for exit interview, sir.
Ooh.
Tanong.
What is environmental stewardship?
Taking care of the environment and keeping it safe for future generations.
How?
<laughs> By conserving and sustaining our resources.
In what way?
Why do you want to become a seafarer?
I want to become a seafarer because it is an honorable profession that significantly contributes to the global economy. Guide me, kailangan ko na mag-swimming.
Panginoon, bigyan mo na sa akin to, please. Naichi, a leading educational. <laughs> Nine. I want to become a seafarer because it is an honorable profession that contributes significantly. Wala ka niyan.
So, ano po ginagawa niyo ni Stewardship?
Taking care of the environment and keeping it safe for future generation. Taking care of the environment and keeping it safe for future generations.
Sama mo naman ako sa vlog mo.
Si Momo naman. Sino next?
Halika na, tara na.
Mabasa? Ala pa nga yung ano, yung isang dabang ko. Achieve holistic and exemplary educational programs and services. Nurture individual character development. Oh, gabi na, wala pa. Pa pumapasa, cardiac na. Onti pa. Nailaban ngayon, Nay? Nalaban na ngayon. Ubusin ko na lahat ng buhay. Upi. Guide me. Isa angat na ako. Woo! Hirap. Sana wala nang sunod na tanong. Guys, tara. Samahan niyo ako. Iyak na ako. Cardiac to.
Na yan siya.
Ano, super pagod na. Angat pa ako na. Tingnan mo yung ulan, lakas na. Sana bumuwas din yung katalinuhan. Yes.
May pasa.
Achieve holistic and exemplary educational programs and services. Pagod na.
Bira na daw?
I am Engineer Cadet Agustin Jerome Jefferson, and I am 21 years old from Cabanatuan City, Nueva Ecija. To persevere through hard work. In my way of dealing life, I became a part-timer. I became a blogger. It is an opportunity for me to earn for myself and to support my family. Active in leadership, which I was become the president of the Midway Student Council. Date 0.
Zero.
Nice for the cry. <laughs>
<laughs> Gawa ulit bago.
No, gawa ulit bago.
Gawin mo ano, mala movie.
Oo, ate, yung may production, yung <laughs> say my name, say my name.
Umiyak ka ba sa harap?
Ate, di paano kasi hindi maiyak? Sila Aris, okay lang yun, okay lang. Hindi, naiyak din ako.
Paano yung cry?
<laughs> Pero totoo, ate, wag ko po.
Nasa pag-upo?
Okay na ako. Ang dami ng tao. <laughs>
Mabalo na lang?
Nakakahiya na. Sayang hindi na video ni ano eh, Winston eh. Kahit na yun, umiyak talaga. <laughs> May tissue pang baon. Kung pasado.
Bye.
Ako lang pala hindi pasa dito, hindi nakakatawa.
Ay, hindi. Sabado pa sa na.
Ayan, sa Sabado.
Delay lang ng araw.
Kaya hindi nakakatawa.
Sa Sabado kaya mo.
Delay lang ng araw.
No cardiac, ha? Ano, madam, kinabukasan na ako ng pag-video. Hindi na ako napag-video kagabi nung pag-uwi ko kasi nga medyo mabigat pa sa akin. King na, sabi, gustong gusto ko na po kasi talaga pumasa. Gabi pa lang, noon, kasi pasado na po lahat ng mga kasama namin na ayun, gustong gusto ko na po pumasa din ng gabi na yon. Then, alam naman po yun ng mga friends ko. Kaya, during the day kasi, I have to decide kung I would be changing my video. My friends decided, video tayo ngayon, kaya mo yan. Actually, hindi lang na video, nag-cry-cry po talaga ako paglabas nun. Kasi <laughs> nga, inaman yung mga friends ko kasi, they're really supportive. So sabi ko, cry-cry ako, pero nung pagpunta na namin sa may place, yung pinaghihigaan ko doon, te, ay, cancel ang cry kasi more show, ay, ayoko nakikitang ganun ako, nay. Then ay, eto ang atake. Sabi niya, kaya mo yan, papasa tayo ng ano, aabot tayo. That was 8 p.m. I think, dahil hanggang 9 lang po ang interview, 8:15 ganun. Sabi, tara, video tayo ngayon. Ika ni Aris, thank you Aris, ayan nila J. Mark, nila Winston. Sabi na, video tayo, go, mabilisan. De, sabi ko, sige okay lang te, kahit Sabado na lang, kaya naman. Okay lang naman, hindi ako nagmamadali. Ayun, de, sabi, hindi, kaya mo yan te, tara. Kasi nga, medyo low moral na ako. Yesterday is not my day or it's not the time, but baka next time. Meron pa naman pong interview na tayong magagawa, diba? Yeah, ayun. Thank you so much, everyone. I love you all.